Hello guys! For today's video, magluluto pala tayo ng binignit. Unahan ko na kayo guys. Malayo pa man yung mahal na araw pero magluto na ako, no. Ayan, ngayon magbalat tayo nito. Ito yung nabili namin kanina sa palengke. Kamuting kahoy, tapos kamote, tapos gabi. Di man to gabi sa amin guys, sa Bisaya. Iba yung tawag namin dito, istaring. Ay, istaring nga kasi may kulay pink siya. Pero dito guys, sa Manila, isa lang tawag nila, gabi lang. Ayan, umpisahan natin balatan yung ating mga sangkap. Ayan, balatan ko lang yung istaring. Maganda na yung nabili namin na gabi. Gabi pala, istaring kasi sa amin to guys, sa Bisaya. Kasi may kulay pink siya. Istaring to. Pero dito, isa lang kasi tawag. Ayan, habang natutulog yung mga kasama natin, tayo naman magluto. Para pagising nila, may merienda sila. Ayan, tapos na ako nagbalat sa gabi. Sa kamuting kahoy naman tayo guys. Binignit tawag sa amin. Dito, bilo-bilo. Pero marami tong sahog na naihalo natin. Para din dadami. Pag mahal na araw talaga guys sa amin, ito talaga yung niluluto. Kasi hindi man kami umaalis ng bahay doon. Yan lang, mga lugaw-lugaw lang yung kinakain. Dito kasi nakasanayan naman pag mahal na araw, naliligo man yung mga tao. Kami, bawal kaming ano, hanggang sa nadala ko rin na pag mahal na araw, nasa bahay lang. Ayan, tapos na ako magbalat sa kamuting kahoy. Dito naman tayo sa kamote. Dalawang kulay to yung kamote natin guys. May dilaw at saka may purple. Violet, parang violet to siya guys eh. Ayan guys, tapos ko na nabalatan yung kamote, gabi at kamuting kahoy natin. Hugasan ko lang siya guys. Ulit para i-slice na natin.
Yan guys, mag-slice na si mama.
Ayan.
Ayan guys, slice ko naman yung kamoting kahoy. Ouch! Tigas. Tatanggalin ko tong nasa gitna. Cubes lang yung pag-slice para mabilis lang maluto. Ayan guys, nagluto na pala ako sa binignit or sa bilo-bilo. Hindi ko na napakita kanina kasi biglang nalubat yung cellphone. Isa lang kasi yung phone natin guys. Tapos mabilis pa malubat. Ayan, naglagay na ako dito ng malagkit siya guys. Naglalagay kami sa probinsya ng malagkit. Kahit sabihin mong may bilo-bilo tayo nilagay. Tapos yung kamote at saka gabi at saka yung kamoting kahoy. Tapos naglagay na rin ako ng pampabango anis. At saka yung pangalawang gata, nilagay ko na rin. Ayan na siya, kumukulo na siya guys. Ayan guys, maglagay pala ako ng sago. White lang yung kulay na binili ko siya. Ayan guys, ilagay ko na rin yung saging para maluto. Kasi luto na yung gabi natin at saka yung kamuting kahoy, pati yung ano, ay yung tatlo pa lang inuna kong nilagay. Kaya ilagay na natin yung saging para maluto na rin siya. Ayan, tumahol na yung aso sa kapitbahay guys. Ayan, antayin lang natin kumulo yung ating bilo-bilo. Ayan guys, gumawa tayo ng bilo-bilo or glutinous rice ni siya guys, among ginawa pala. Diba naghalo na yung Bisaya at Tagalog na salita. Ilagay ko na siya guys. Ayan, kakamayin lang natin kasi mahirap naman. Naghugas naman tayo. Isa-isa natin ilagay. Hinaan ko lang yung ating apoy kay baka para hindi maano yung ilalim. Ayan, masarap na yung ginataan natin na bilo-bilo. Maraming sahog. Di kasi ako bumili yung may kulay na sago guys. Kasi mas gusto ko pa rin yung plain. Pero yung iba naman, mas gusto din makulay yung ginataan nila. Depende kasi sa taste natin yun guys. Kasi iba-iba yung taste ng tao. Ayan, halo-haloin ko lang muna siya guys. Kasi para hindi mag-ano sa ilalim. Alam mo yung dukot ba guys?
Pag hindi kasi mahalo, mag ano sa ilalim. Magtutong pala siya. Ano ba yan? Dukot. Nakalimutan ko na kung ano ibig sabihin. Hindi naman, sakto lang. Hindi naman siya nagtutong sa ilalim. Ayan, tatakpan ko lang din siya ulit. Ayan guys, ilagay ko na yung pangalawang gata niya. Kasi luto na yung mga sangkap na nilagay ko. Yan talaga yung pinakahuling ilagay. Yung pangalawang gata. Ayan guys, tapos na tayo magluto sa ating ginataang bilo-bilo. Maglagay na lang tayo ng asukal. Tapos maglagay din akong kaunting asin guys, para mag-balance yung lasa niya. Ayan. Ayan guys, lagay na ako ng asukal. Kasi luto na lahat. Maglagay din ako ng kaunting asin. Ayan guys, tapos na tayo magluto. Kain po tayo.